Good morning mga idol. Ito yung update ko sa mga sisiw ko noon. Ngayon, 3 months na. Magpo 4 months na. Oh. Tatatlo na piraso to mga idol. Oh. Tangkad, mga high station. 3 months pa lang to. March 17 to. Pinanganak. Yan, tatlo yan mga idol. Comment kayo kung saan maganda sa tatlo. Oh. Ito mga idol, oh, malaki. High station pa rin. Yan. Kapatid yan. Oh. Comment kayo mga idol kung saan ang nagagandahan kayo, ang kursonada nyo. 3 months, March 17, pinanganak. Tangkad. Ganda ng pama. Hats gray. Ito yung pangatlo, mga kapatid. Medyo ito yung ano nila, medyo hindi pa naglalaban sa kanila. Pero konting ano na lang. High station pa rin. May mga kasunod na yan mga idol. Isang buwan kalahati. Ngayong 17 din magdalawa. May 17 din yun pinanganak. Ay, yung kasunod oh. Apat na piraso rin to. Magaganda rin. Yan. Isang buwan kalahati pa lang to. Mga tigas na yan. Apat yan mga idol. Ito. Ah. Ya, halos kakulay-kulay lang. Kaso, mahal na patuka mga idol. Grabeng mahal.
Oh, mga bulto katawan, oh. Maliliit pa lang, mga siksik na ang katawan. Naglalawi na, oh. Oh, yung mga kursonada doon, PM lang. Alam niyo yung PM, putang ina, mahal ang patuka. <laughs> Yung isang kapatid niya, ito, muntik ko na to pagsukuhan mga idol. Kasi tinamaan siya ng bulutong, ayan, pumikit na yan ang mata, oh. Pero hindi ko pa rin sinukuan, ginamot ko pa rin, ayan, nakarecover na. O, konting ano na lang to. Wala nang ano. O, nagtatanggalan na, oh. Pagaling na. Basta wag mo lang sukuan. Gagaling din. Ayan mga idol. Apat na. Ito yung tatay nila mga idol, mga salbahe. Quality, quality hats. Kaya gray yung nanay. Kaso bugbugan tayo ngayon. Ito yung tatay mga idol, oh. Yung may kursonada, tricky. Pwede sa 2.5. Aray. Kondisyon yan mga idol. Okay. Thank you mga idol. Salamat sa panonood.